Ayan, oh. Tubig lahat yan, taltalon. Oh. Pati dito sa kabila. Oh. Tubig lahat yan. Yan ang nangyari ngayon dito, guys. Oh, ang daming isda, oh. Ayun. May mga isda, oh. Oh. Ito, may karpa. Hey. Ayan, guys, oh. Ang nangyari dito sa ano, sa Mataguisi. Bang taltalon ito. Kaya lang, inabot na ng tubig, oh. Oh. Yan, oh. Oh, pati dito sa kabila. Ayan, guys, ang nangyari dito. Oh. Oh. Wala na. Talagang puro tubig na. Mga taltalon. Dami. Talagang inano na ng tubig. Narating na ng tubig. Yan, guys, ang ano rito, sitwasyon ngayon dito sa ano, sa Mataguisi. Oh. Ayan. Grabe, nangyari ngayon. Mabuti na lang, nakagapas na yung mga tao. Nakagapas na sila ng palay nila. Pero meron pa rin ang hindi pa nakagapas doon, sa banda doon. Lubog na talaga. <clears throat> Yan, guys, oh. Mahirap yung sitwasyon dito ngayon. Talagang binaha. Baha yan, oh. Nandoon ang bahay ko. Pati garahe ko, pinadapa ng hangin. Wala nangyari. Kaya sinira na yung ano, garahe ko. Kaya kailangan gumawa na naman ng bago. Ayun, guys, sana mapanood nyo to. At please subscribe my YouTube channel. Bye bye. See you next video.